Kristo. Ano yung limang tipan? Yan ang tinatawag nilang kalimitan ang magandang balita, the gospel, ang ebanghelyo. At iyan ay binubuo ng 27 books. 27 books mula sa Ebanghelyo ni Mateo hanggang sa tinatawag na Revelasyon o Apokalipsis, 27 books ang nandyan. Ngunit sa loob ng 27 books, apat lamang ang tinatawag nating canonical gospel, yung Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ayon kay Mateo, ang Ebanghelyo ayon kay Lucas, ang Ebanghelyo ayon kay Marcos, ang Ebanghelyo ayon kay Juan. 27 ang laman ng libro, saan galing yung 23? Hindi yan tinatawag na Ebanghelyo, kundi yan, ang kalakhan nito ay galing sa tinatawag na mga apostola o mga sulat at kalatas ni San Pablo Apostol. So nandiyan ang kanyang mga sulat sa mga taga-Roma, sa mga taga-Galacia, sa mga taga-Korinto. At ang lahat ng mga ito ay hindi galing kay Hesus Kristo. 23 books, hindi Ebanghelyo, over 27 books sa lahat ng laman nito, lumalabas na 85% ng tinatawag na bagong tipan ay hindi galing kay Hesus Kristo. Kundi ito ay, kalakhan nito ay pagtuturo ni Pablo, ni Paul. Kaya nga, ang Kristyanismo ay natatag hindi dahil kay Hesus Kristo, kundi dahil kay Pablo. At ang kalakhang Kristyanismo sa ngayon, ang tinatawag na Paulinian Christianity. Kaya merong isang scholar na Amerikano, si Michael Hart, na gumawa ng isang aklat at inilista niya kung sino ba ang tinatawag na 100 outstanding men in history, yung 100 tao na pinaka mataas o tampok sa kasaysayan ng mundo. Inilagay niya doon si Pablo na pangalawa. At ang kanyang tinatawag na Diyos at tagapagligtas, si Hesus Kristo, ay inilagay lamang niya na pangatlo. Imagine, he is a Christian. Kristiyano siya, ngunit hindi niya nilagay na number 1 ang kanyang idolong si Kristo, kundi nilagay niya lamang na number 3. At ang inilagay niya na number 1 ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit niya inilagay yon? Hindi dahil sa sinuhulan ng mga Muslim, si Michael Hart. Hindi dahil sa binigyan siya ng pera, o hindi binigyan siya ng kayamanan, o binigyan siya ng karangalan. Kundi sa kanyang pag-aaral ay napatunayan niya na ang Kristyanismo ay nabuhay sa mga pag-aaral at mga turo ni Pablo, hindi ng kanyang dinidiyos na si Kristo.
Tolerant ang Islam sa mga relihiyon, lalong-lalo na sa mga Kristiyano, tolerant. This is the book of Michael Hart, the 100 ranking most influential person in history. Very tolerant o pinapayagan ng Islam ang ibang mga pananampalataya, lalo na ang mga Kristiyano. Maraming encounter na nangyari sa panahon ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakaniig niya at nakadaupang palad niya ang mga Kristiyano. At ang mga Kristiyanong ito sa karamihan, ang masasabi nating tumatanggap sa katotohanan at nagpapahayag ng sinasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, noong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bata pa at siya ay nakasama ng kanyang tiyo na si Abu Talib na bumiyahe papuntang Syria, at sa daan sila ay huminto at namahinga, at doon ay may lumapit kay Abu Talib na isang Kristiyano. Ang Kristiyanong ito ay isang monk, monako. Pag sinabi nating monako, marunong siya at nagtataglay siya ng karunungan tungkol sa mga aklat o revelasyon na ipinahayag noong una pa. Ang pangalan niya ay Bahira, at pagkakita niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay binigyan niya ng paalala si Abu Talib na huwag pabayaan si Propeta Muhammad sapagkat sinabi niya na ang taong ito ay propeta. Bakit? Dahil ang mga Kristiyanong ito noon na nabubuhay dito sa Arabian Peninsula, sila ay kumikilala na mayroon pang isang susunod o darating na propeta pagkatapos ni Jesus, at yan na nga ay ang katauhan ni Propeta Muhammad. Dahil ang sabi ni Bahira, may nagtatangka na mga Hudyo na siya ay saktan. Kaya bigyan siya ng kapinsalaan. Kaya sinabihan niya na pangalagaan niyang mabuti si Propeta Muhammad. Ito ang tanda ng isang tunay na Kristiyano dahil ayon sa nasusulat sa kanilang aklat, ay tinanggap niya na mayroong pandarating na propeta pagkatapos ni Prophet Jesus alayhi salam. Pangalawa, si Lady Khadija, na siyang kauna-unahang Muslim na babae na yumakap sa Islam pagkatapos na ipahayag ang mensahe kay Propeta Muhammad, ay sumangguni sa kanyang pinsan na tinatawag na sa kanyang pangalan ay si Waraka ibn Nawfal.
Ipinagtapat ni Lady Khadija na si Propeta Muhammad ay pinakitaan ng anghel dun sa mountain ng Hira, dyan sa Makkah, kung saan ipinahayag sa Propeta Muhammad ang unang sura o talata ng Quran, ang Sura Al-Iqra. Nagpakita si Anghel Gabriel, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa anyo ng isang tao at ipinahayag sa kanya ang revelasyon. So sumangguni si Khadija, ang asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at nagtanong, ang sinangguni niyang ito na si Waraka ibn Nawfal ay isang Kristiyano. At si Waraka ibn Nawfal ay nag-aral na mabuti ng mga kasulatan hanggang magkaroon siya ng mastery. Naging dalubhasa siya sa pag-aaral ng kasulatan. Yan ang revelasyon na nasa kanilang kamay. At ang kagilagilalas dito, siya na isang Kristiyano ay tumanggap na si Propeta Muhammad nga ang sinasabi sa kanilang kasulatan na darating ng isa pang propeta at magpapahayag ng lahat ng bagay. Ito ang mga tanda ng isang tunay na Kristiyano na kumikilala na ang isang propeta ay ipapadala at ang kanyang ipapahayag ay katotohanan. Gayon din naman ang mga tao ng deputasyon na nanggaling sa Najran. Alam niyo yung Najran? Yung malapit sa border ng Yemen. Meron dyan isang city, ang tawag Najran. Kung tutusin sa buong bayan o peninsula ng Arabia, kasama ang Saudi Arabia, ang Yemen, United Arab Emirates, Bahrain, Qatar, and Kuwait. This is what we call the Arabian Peninsula. Ang sentro ng mga Kristiyano, yun sa Najran. Ang ruler dyan, isang Kristiyano. May arsobispo dyan, isang Kristiyano. At meron silang tinatawag na bahay dyan na siyang sentro ng simbahang Kristiyano sa Najran. At ang mga taong ito ay nagkaroon ng deputasyon at pumunta sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagkaroon sila ng tinatawag na dialogue sa loob ng masjid sa Medina, sa loob ng mosk. At ang mga taong ito sa kalaunan, sila ay yumakap sa Islam. Sapagkat nakilala nila sa katauhan ni Propeta Muhammad na ito na ang darating na panghuling sugo at ang kanyang ipahayag ay ang buong katotohanan.
So dito sa tinatawag natin na Arab world, mula sa Iraq hanggang sa Morocco, maraming bansa ito. Nandyan ang Jordan, nandyan ang Egypt, nandyan ang Tunisia, nandyan ang Libya, nandyan ang Saudi Arabia, nandyan ang Lebanon. Hanggang sa Morocco, ang bansang ito ay mga dating Kristiyano. Mga Kristiyanong namumuhay dito, miski dito sa Arabia at sa Makkah, kung saan ngayon ang holy place ng mga Muslim. At sa Medina at ang Arabian Peninsula ay pinaninirahan ng Hudyo at mga Kristiyano. Ang mga taong ito ay kumilala sa katotohanan ng pagiging propeta ni Propeta Muhammad hanggang sa tinatawag na Arabian Peninsula at ang Arab world ay naging Muslim ngayon. Ang Arab world ay naging Muslim ngayon hanggang tuluyan nila na kinalimutan ang kanilang orihinal na salita o lengguwahe. Itong Arab world dati noon, hindi ito nagsasalita ng Arabic. Hellenistic ang lengguwahe dito, maaring Greek, maaring Hebrew, maaring Aramaic, at maaring nahaluan ng iba pa. Ngayon, dahil sa ang lengguwahe ng huling aklat, ang revelasyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sa Arabic, kinalimutan nila ang kanilang lengguwahe at inadapt ngayon ang lengguwaheng Arabic dahil ito ang salita ng banal na Quran. Sa Arabic, ipinahayag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang banal na Quran, at ang Arabic na ito ngayon, magpahanggang ngayon, ay isang buhay na lengguwahe na sinasalita ng maraming tao. Kaya ang Arabic ay hindi lengguwahe lamang ng mga Arabo, kundi ito ay lengguwahe ng lahat ng mga Muslim. This is the language of the Muslim world. Dahil dito ay pinahayag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang mensahe. Ngayon sa Arab world na tinatawag natin from Morocco to Iraq, ang populasyon dito ay binubuo ng 200 milyon. 200 million. Ngayon, dito sa 200 million na yon, 10% lang ang Kristiyano sa ngayon. Ibig sabihin nun, mga 20 million. Sabi ni Soros, mga 14 million lang daw. At saka 10 million ito ang nandun sa Egypt, yung mga Coptic Christian.
Kung ginamit ng mga Muslim ang sandata at ang espada para palaganapin ang mga Muslim, ang Islam, kahit isang Kristiyano, walang matitira dito sa tinatawag na Arab world, sa Muslim world. Bakit? Dahil tolerant ang mga Muslim sa mga Kristiyano. Pinababayaan sila na mamuhay bilang isang Kristiyano kahit hindi sila kumikilala sa Islam kung sila ay mananatili na hindi kaaway ng mga Muslim. Kaya magpahanggang ngayon, karamihan sa mga Kristiyano ay nandyan sa Egypt. Ang mga Coptic Christian, 10 milyon ang nandyan. Lumaganap ang Islam, hindi dahil sa sinasabi nilang pinalaganap sa pamamagitan ng espada, kundi lumaganap ang Islam dahil sa katotohanan na dala nito para sa buong sangkatauhan. Kaya nakarating sa Indonesia, ang pinakamalaking bansang Muslim, 180 million ang Muslim sa Indonesia. Kaya kung tutuusin, ang Indonesia ang pinakamalaking bayan ng Muslim dito sa buong mundo. At walang isang Muslim army ang pumunta sa Indonesia at tinutukan ng sibat ang mga tao para yakapin ang Islam. Kundi lumaganap ang Islam dahil ito ang tunay na katotohanan. Kaya kung basahin natin halimbawa ang banal na Quran, bakit kailangan ang mga Muslim ay tawagan ang mga Kristiyano? Dahil kung tutusin, ang sino man nagsasabing Kristiyano, kung susundin nila ang pagtuturo ni Hesus Kristo, sila ay hindi matatawag na Christian. Kundi ang tunay na sumusunod kay Hesus Kristo ay tinatawag na mga Muslim. Una, yumayakap sila sa pananampalatayang Kristyanismo, samantalang ang pananampalatayang Kristyanismo ay hindi nababanggit sa loob ng Biblya. Hindi sinabi ni Hesus Kristo at hindi rin sinabi ng Diyos na ang pananampalatayang bigay ko sa aking mga tao ay Kristyanismo. So kung kayo ay isang Kristiyano na ang dinadala ay Kristyanismo, kailangan nating suriin, ito kayang pananampalatayang ito ay ibinigay ni Jesus at ibinigay ng Diyos kay Jesus. At kung ako ay sumusunod kay Jesus, ang tawag kaya sa akin ay Kristiyano? Si Jesus kailanman ay hindi tumawag sa kanyang mga disipulo ng Kristiyano, hindi niya tinawag ang kanyang sarili na Kristiyano. Kundi ang salitang Kristiyano ay nabanggit lamang ng 3 beses sa loob ng Bagong Tipan. <clears throat> At ito ay binigay ng mga kaaway.
<clears throat> Hindi ng mga tinatawag na tagasunod. <clears throat> Ngayon, kung babasahin natin ang banal na Quran, ito ang sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala <clears throat> tungkol sa mga tao ng kasulatan. <clears throat> Sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ipagbadya mo, O Muhammad, sa mga angkan ng kasulatan. Ang tinatawag dito na angkan ng kasulatan o Ahilal Kitab ay ang tinatawag na